Hello everyone! For today's video, isa-share ko lang sa inyo kung paano ako magbalat ng upo. Ito, meron akong peeler dito. Papakita ko lang sa inyo kung ano yung pagkakaiba ng utensil na gagamitin ko. Yan, tatry ko muna sa peeler. Yan. So, yan. Ito yung gagamitin natin, yung sandok. Yan. Mas mabilis ako sa sandok magbalat ng upo, kaya sandok talaga yung ginagamit kong pang balat ng upo. Yan po ay natutunan ko sa aking mahal na ina. Yan. Baka gusto nyong subukan din, mas mabilis yan talaga. Pero kung ayaw nyo, so kung mas prefer sa inyo yung gumamit ng peeler, so kayo na pong bahala. Basta ako, isineshare ko lang yung aking natutunan sa aking ina. Yan. Ang kagandahan pa nito, matipis lang yung natatanggal sa ating upo. Di katulad ng peeler, uh, mas marami yung natatanggal o yung sumasama talaga sa peeler. Ayan. Ayan oh, wala pang dalawang minuto, tapos na tayong nagbalat. Diba? Thank you for watching!